Okay, good morning po sa inyong lahat, uh, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito po ay Tavzung Viewpoint. Again, balik po tayo sa daily talakayan natin dito sa ating channel. Ano? So, minsan guys, nakakasawa na kasi yung mga uh, balita na napapakinggan natin na puro away-away ng mga magkakabilang political personality. Ano? Kaya, minsan mag-iba na naman tayo ng, ano, ng information or mga nasasagap na magagandang uh, balita. So, ang isi-share ko ngayon, kasi may nabasa ako ngayon guys about uh, uh, ito. Napaka-importante, talakayin natin ito guys. Yan. So, nababasa ba? Hindi. Basahin ko na lang ano. So, nakalagay dito sa article na babasahin natin is Philippines seen to, Philippines seen to reach upper middle income status by twenty twenty-seven. So, napakaban para sa akin guys, napakagandang balita nito eh. So, Manila, Philippines, it's more likely that the Philippines would hit the elusive upper middle income status in twenty twenty-seven rather than next year. So, speaking to reporters on Monday, Gonzalo Varela, lead economist and program leader of at World Bank, said climbing to the next higher income bracket in twenty twenty-six would only be possible if the Philippines could muster an outstanding growth despite the tariff-induced whirlwind. Headwind pala, sorry. So, World Bank uh, growth outlooks on the Philippines to five point three percent. So, ang ano po nga, ang balita na to is kung hindi kasi nagkaroon ng tariffs itong si Trump, U S President Trump, most likely may hit natin next year yung uh, upper middle income status ng ating bansa. Kaya lang dahil dito sa at sa ginawa ni U S President Trump na tariff na inimpose sa buong mundo, so apektado po yung ano natin, um, pag-achieve ng tinatawag na upper middle income status ng bansa. So pero at least uh, ang minove lang natin ng uh, another year. So uh, nakalagay kasi dito yung target natin na six point one percent Medyo bumaba yun, ginawa na lang na estimate na nasa five point three percent yung ating uh, uh, economic growth. So, pero ganun pa man, ang importante, right on track pa rin yung ating target na by twenty twenty-seven, eh, magkakaroon tayo ng uh, pag-upgrade ng ano, ano natin, uh, uh, income status ng bansa. So, ano pong, ano bang ibig sabihin ng upper middle income status? So, basahin po natin ito, no? So, countries are classified by the World Bank into income group groups based on their gross national income or G N I per capita, meaning the average income per person, including income from ab- abroad. So meron daw pong apat na category ang ano, uh, income status ng isang bansa. So yung tinatawag na low income countries or G N I per capita is one thousand one hundred forty-one dollars or less. Yun, yung, yun po yung kinikita ng individual. So, yung pangalawa is lower middle income countries, yung G N I per capita between one thousand one hundred forty-six and four thousand five hundred fifteen dollars. So, ngayon po, ganun ang status natin. Nasa lower middle income countries tayo. Pero by twenty twenty-seven po, aabot na yun sa target natin na upper middle income countries. So, ang G N I per capita nun between four thousand five hundred sixteen and fourteen thousand dollars uh, income per person. So, ang ibig sabihin po niyan, ang upper middle income status means a country is no longer poor or just developing. It has a stronger economic economy, better living standard, and more and more investment, but still hasn't reached the wealth and development level of the richest nation. So, ang richest nation po yung, or yung tinatawag na high income countries, may G N I per capita po sila na fourteen thousand six hundred dollars per individual na kinikita or more. So, yun po yung ibig sabihin yung mga bansa na may matataas na income status. So, binabase po yun pala sa uh, individual uh, income per capita.
So ano po yung significance nito pag na-achieve natin? What is the significance of reaching upper middle income status? So achieving this status is a big milestone for a country because it signals strong economic growth and higher income for most of its people. It often lead to better access to loan at better terms internationally. So ibig sabihin, makakapag-loan daw po yung ating mga ating mga negosyante abroad para ma-invest dito sa ating bansa. So napaka-good news po ito, no? So mas marami din po ang uh, mga Pilipino na magkakaroon ng mataas na income. So it attracts more foreign investor because the country looks more stable and promising. So achieving po yung tinatawag na upper middle income status, nakaka-attract po siya ng foreign investor. So more on ano din siya, maganda din sa paningin ng uh, mga inve- foreign investor. So it reduced poverty rates and often improve public service like education, healthcare, and infrastructure. So ibig sabihin, makakatulong po yung pag-designate ng ating bansa or ma-achieve natin yung upper middle income status dun sa improvement ng uh, public service kagaya ng education, healthcare, at saka yung mga infrastructure kasi nga may mga foreign investor na magkakaroon, magkaka-interest mag-invest dito sa ating bansa. So nakakatulong siya ma-develop yung ating economy and then syempre kasunod na nun yung mga infrastructure project. It improved international reputation, making the country more influential. So napaka-importante po talaga talaga ma-achieve natin yun by twenty twenty-seven. So again, para ma-achieve natin po yan, so napaka-importante po na yun nga po yung sinasabi natin dito sa channel na kinakailangan natin na magkaisa sa iisang direksyon. So ma-achieve lang po natin yan kung tayo po ay yung ating support ay ibibigay natin sa institutional na panggobyerno natin. Instead na magbigay tayo ng sobrang suporta sa mga political personality, yan pong mga pagsuporta na yan, ibigay natin yan sa institusyon ng ating gobyerno. Tulungan natin yung ating government na mag, ano, magpatuloy sa mag-focus sa economy natin at hindi mag-focus sa away politika. Yun po ang nakikita nating uh, solusyon dyan. At isang paraan yan na maiko-contribute natin bilang sambayanang Pilipino sa ating bansa, yun sa pag-unlad. So yung in summary po, reaching upper middle income status means a country has successfully lifted many of its people out of poverty and built a strong econo- economy. But it must be careful to keep growing, not stagnate. It's like leveling up in the game. You gain more opportunities, but also face harder challenge. Yun lang po yung uh, uh, importante dito, ano, para ma-achieve natin yung upper middle income na yan. Ang Bansa po natin kinakailangan mag-focus dun sa development ng ating uh, economy. So mag-create tayo ng maraming trabaho, uh, mag-create ng uh, maraming project para sa ikauunlad ng bansa. Yun po ang importante dito. Para at least uh, yung uh, yung ano yung achievement natin na ito, mai-distribute natin ito sa taong bayan para at least ma-feel naman nila na talagang yung yung ano yung na-achieve ng uh, bansa ay nagre-reflect doon sa kabuhayan ng mamamayan at hindi lang po yan nakalagay dito sa sa balita or uh, statistic. At least dapat napi-feel po ng taong bayan. So again, uh, malaki po ang uh, role ng uh, mga ating taong bayan para mas mabilis nating ma-achieve ito sa pagkakaisa. Yun po yung pinaka-message natin dito at uh, naniniwala tayo na uh, pag iniwasan na natin yung sobrang suporta sa mga political personality, yan po ay unti-unti nating uh, mababago yung sitwasyon. At least sa pag nabago natin yung sitwasyon dito sa ating bayan, mas mabilis makakapokus yung ating bayan, ating pamahalaan sa pagpapaunlad ng uh, bansa. At least ma-achieve kaagad natin yung upper middle income status at saka yung status na kung saan ay ano, status talaga ng mga bansa na may ano, higher income ano per capita, which is yung tinatawag na fourteen thousand individual income. Ano, sana ma-achieve po natin yun sa mga sooner. Okay? So again, siguro po ang pinakamensahe natin dito, huwag tayo mawawala ng pag-asa na ano, minsan kasi po uh, ang mga taong bayan kasi dahil hindi nila napi-feel yung pag-unlad, uh, ang sentimiento nila is nawawalan sila ng pag-asa. Pero dahil po sa mga ganitong balita, dapat mai-ano po natin to, mai-disseminate natin ito sa majority ng taong bayan para at least yung hope nila sa buhay eh, mabigyan ng pag-asa. So ibig sabihin, uh, itong mga ganitong balita po kasi hindi nabibigyan ng ano eh, pansin at ang pinaka pinag-uusapan ngayon yung away, away politika ng mga political personality, lalo na lalo na ngayon mag-e-election. Kaya nga po yung channel natin nakapokus tayo dun sa pagbabago ng uh, pananaw ng taong bayan eh. Na yung pagsuporta sa political personality, ibaling natin yung support sa institusyon ng gobyerno. Hindi dapat tayo kasi, again, paulit-ulit tayo dito, yung pagsuporta sa political personality, nag-u- nag-uugat lang po yun ng pagkakaroon ng ating uh, political divide ng sambayanang Pilipino, which is hindi yan nakakatulong dun sa ano natin sa pag-improve ng uh, economy ng ating bansa. Bagkus yan ay nakakapigil doon sa pag-unlad natin. Kaya again, sana po makiisa tayo dito sa ating advocacy ng channel na ano, na magkaisa tayo at hindi tayo magkawatak-watak. So sana po mat, uh, makarating itong uh, mensahe nito sa lahat ng mga uh, Pilipino. Baguhin na natin yung ano, yung sistema. Wag na tayong maki ano sa mga political personality na yan kasi ano eh, uh, pag tayo nakikisali sa away ng mga political personality, naapektuhan lang tayong taong bayan, sumasama ang loob natin kasi nga yung sinusuportahan nating political personality ay tinitira ng isa pang political personality, so naapektuhan po tayo. Pero kung again, kung hindi po tayo magsusuporta ng sobra sa isang political personality, kahit mag-away-away sila dyan at tayong taong bayan ay solid tayo, nakapokus tayo sa, sa bansa, hindi tayo maapektuhan yan. Ang sila, sila dapat ang mga political personality, ang mga pinag, pinangangalandakan dapat nila is yung mga plano nila sa bayan. Yung mga gagawin nila, hindi yung nagbabato sila ng mga kung ano-anong akusasyon sa mga mga kapwa nila political personality, hoping na tayo magkaroon, maantig yung damdamin natin at suportahan natin sila. Which is mali po yung ganong sistema kasi again, nauuwi lang po yan sa mga pol- polarization ng ating bansa. So sana po naiintindihan natin yung ano, ano, yung pinupunto natin dito sa ating channel. Medyo magkaroon tayo ng pagbabago ng mindset. San, dapat ganun po ang lahat ng taong bayan. Yung mindset natin is tanggalin natin sa political personality. Ilaan po natin yan sa institusyon ng gobyerno. Tayo makisali dun sa mga away ng mga political personality na yan. At pag ganun po ang ating uh, attitude, lahat tayo or majority ng uh, taong bayan ay ganun po ang mindset. Kaya nating maghalal ng deserving na kandidato. Makakapili tayo ng deserving at handang maglingkod ng tapat sa bayan at hindi yung mga political personality na may mga bahid ng korupsyon. Kasi hindi na, hindi na tayo nagbabase doon sa mga pinagsasabi nila eh. Nagbabase tayo doon sa performance nila. So sana ganun po lahat ng taong bayan. So ito pong Tavzung Channel, sana po ito ay, ito po yung advocacy natin dito. Sana po ay makara- marinig ninyo ito at makarating sa inyong lahat para at least ano eh, changes talaga nag-uumpisa yan sa ating uh, mga sarili as ordinaryong uh, taong bayan. Okay? So kailangan lang kasi natin magkabuklod sa iisang ano eh, layunin eh. Yun lang po ang kulang dito sa atin na bansa para mas mabilis tayong uunlad. Hindi dapat tayo nagwawatak-watak na kagaya ng ginagawa ng mga political personality na yan na pinag dahil sa pag-aaway nila ang gusto na ang gusto nilang mangyari, tayo mag-away-away din, magkaroon tayo ng kanya-kanya sinusuportahan, which is hindi po maganda yun eh. Pinag-uugatan niya ng pagkakahiwa-hiwalay natin, nagkakagulo, Rally dito, et cetera, di ba? So, anong epekto niyan pag magulo ang taong bayan? Ang unang naaapektuhan po niyan yung ating bansa, yung pag-unlad ng ating bayan. Kaya nga, pansinin nyo guys, nahihirapan tayong umunlad yung, yung bansa natin. Diba? Ilang taon na, decades na, thirty years na. Diba? Napaka-staggered ng pag-unlad natin is because kasi tayo mga taong bayan hindi tayo nagkakaisa. Patuloy tayong uh, sumusuporta sa political personality, hindi dun sa institusyon ng gobyerno. Yun yung pinagmumulan kung bakit napakabagal natin mag-unlad. Hindi tayo nagkakaisa uh, as um, mamamayang Pilipino. So again, ang masasabi po natin dyan is mindset lang yan. Kinakailangan natin baguhin yung ating mindset para ma-achieve natin yung mga ganitong target ng ating bansa, yung upper middle income status. Napaka-importante po niyan. So ma-achieve lang po natin yan pag tayong mga taong bayan ay nagkakaisa. Okay? Yun lang po ang ating message na yun. So ano pong masasabi ninyo dun sa ating uh, uh, shinare ngayon na ma-achieve po natin ang uh, upper middle income status ng ating bansa by twenty twenty-seven? So good news pa rin kasi kahit na delay siya ng uh, one year, at least right on target pa rin. Kaya sa mga taong bayan, huwag po kayong mawawala ng pag-asa. Ang pag-asa po ay nandyan lang yan pag tayo ay nagkaisa. Okay? So yun lang po. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe po din sa ating channel at uh, suportahan po natin yung advocacy nitong channel na to kasi naniniwala ako guys, maganda po ang uh, ang ano natin, advocacy natin kung ito ay may di-disseminate natin sa buong bansa. Okay? Sa inyo po lahat dyan nakikinig, maraming maraming salamat po at sa inyo lahat dyan. Peace.